So, magandang araw po sa lahat. Ako nga pala si Mary Cristine Pampilo at ngayon ay susuriin namin ni Mylene Pascolado ang kwento ni Patrocinio V. Villafuerte na pinamagatang Migrasyon, um, Manifesto ng Isang Dayo. So, ngayong, ar- ngayong araw ay tatalakayin natin ang panimula, paglalahad ng buod, pagsusuring pangnilalaman, panghay, pagsusuring pampanitikan, pangkalahatang talakay sa kwento ni Patrocinio V. Villafuerte na pinamagatang Manifesto ng Isang Dayo. Migrasyon, Manifesto ng Isang Dayo. So, sa panimula, si Villafuerte, Patrocinio V. Villafuerte ay isang lalaking taglay ang matibay na pangarap at determinasyon na makaalis sa kanyang maliit na bayan sa Timog Silangang Pilipinas. Ang kanyang kwento ay pinamagatang Migrasyon, Manifesto ng Isang Dayo, ay naglalarawan ng kanyang paglalakbay hindi lamang sa geographical na aspet, aspeto, kundi sa kanyang sariling pagkakakilanlan at mga pangarap. So, since wala kaming um, iba pang impormasyon tungkol kay Patrocinio V. Villafuerte at ang, kung, ang, at, at ang kanyang mukha, kung anong kanyang hawig ng kanyang mukha, so pagpapatuloy natin ang um, paglalahad ng buod sa kanyang kwento. So, ito ang kanyang buod. Sa isang maliit at marupok na bayan sa Timog Silangang Pilipinas, matatagpuan si Patrocinio V. Villafuerte, isang lalaking may taglay na pangarap na mas higit pa sa kanyang kinalalagyan, kinalalagyan. Ang kanyang kwento ay nagsisimula sa isang paglalakbay hindi, hindi lamang sa geographical na aspeto, kundi sa isip at puso. Sa kanyang pinamagatang Migrasyon, Manifesto ng Isang Dayo, nalalaman natin ang kwento ng isang taong nagtungo sa paghahanap ng kanyang sarili, hindi lamang sa ibang lugar, kundi maging sa sariling pagkakakilanlan. So, si Patrocinio ay hindi lamang isang pangalan, kundi isang simbolo ng paglalakbay at pagsulong. Sa kanyang kwento, um, makikita natin ang, kanya, ang mga taong bumubuo ng kanyang mundo, ang mga pangarap na kanyang hin- hinahabol at mga hamon na kanyang haharapin sa kanyang paglalakbay. So sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, nararana- nararanasan natin ang kanyang mga pagsubok, tagumpay at kahirapan. So, sa kwento, um, nasaksihan or nakita namin Ang pagsisimula, uh, pagsisimula ng kanyang paglalakbay kasama ang mga tao at mga pangyayari na, na bumuo sa kanyang mundo. Nakilala natin o nakilala namin ang mga hamon at tagum- natagumpay na kanyang hinaharap sa bawat hakbang ng kanyang paglalakbay. So, sa pamamagitan ng kwento, ng kanyang kwento, um, ipinapakita ni Patrocinio ang kahalagahan ng pagtuklas sa sarili at ng pag at ng patuloy na paghahanap sa mga pangarap. So, ang migrasyon ay hindi lamang paglipat ng isang tao sa isang lugar patungo sa isang lu- panglugar, ito rin ay isang paglalakbay tungo sa kanyang sariling ka- kaalaman at pag-unlad. Next is pagsusuring pangnilalaman. Una is pamagat. So, ang pamagat ng kwento ay Migrasyon, Manifesto ng Isang Dayo. Pangalawa is paksa o tema. So, mayroon kaming apat na paksa na nakita sa kwento. Una ay paglalakbay at pag, paglisan. So, masasabi naming paglalakbay at paglisan kun, dahil ang pangunahing paksa ng kwento ay ang paglalakbay at paglisan ng pangunahing tauhan mula sa kanyang bayan patungo sa ibang lugar. Next is pagkakakilanlan. So, sa kwento, um, ang pangunahing tauhan ay hinahamon sa nasuriin ang kaniyang sarili at alamin ang kanyang tunay na pangarap at layunin sa pamamagitan ng kanyang mga karanasan at paglalakbay. Pangatlo ay pangarap at determinasyon. So, um, ang pangunahing tauhan ay nagpapakita ng matibay at na determinasyon upang abutin ang kanyang mga pangarap, ang kanyang mga pangarap. Pang-apat ay pag pakikipagsapalaran. So, sa kwento ay tumatalakay sa ideya ng pag pakikipagsapalaran at pagsulong sa kabila ng pagsubok. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng, ta- ng pagtanggap ng mga pagkakataon at pagiging bukas sa mga bagong karanasan. Next is pagsusuring panilalaman. Pangatlo is mga tauhan. So, sa kwento, wala itong um, specific espesipiko na mga tauhan, kundi ipinagpalagay na lang namin since si Patrocinio V. Villafuerte ang, ang, ang pangunahing tauhan. So, si Patrocinio V. Villafuerte ang pangunahing tauhan ng kwento, isang taong puno ng pangarap at determinasyon na makaalis sa kanyang maliit na bayan at, pag, at maglakbay patungo sa ibang lugar upang hanapin ang sarili at ang kanyang mga pangarap.
Next is sa uh, mga tauhan is sa tagpuan. So, sa kwento, meron kaming um, apat na tagpuan na nakita. Una is likas, sa likas na kagubatan o bundok. Um, dito, mm, nakita namin na si Patrocinio at iba pang mga tauhan sa kwento ay likas na, na kagu- ay nagtagpo sa likas na kagubatan o bundok. Pangalawa is pamayanan ng mga dayuhan. So, sa kanilang paglalakbay, uh, nakita namin na nagtagpo ang mga tauhan sa isang pamayanan ng mga dayuhan kung saan hindi sila kilala at maaaring maging ligtas mula sa mga taong nais silang saktan. Next is bahay ng mga pamilyar. So, nakita namin sa kwento ng tauhan sa kwento sa bahay ng mga kaibigan o kamag-anak na kilala nila upang makaiwas sa panganib sa labas. Pang-apat ay imahinasyon o pangarap. So, sa isang uri ng tagpuan ay maaaring ang imahinasyon o pangarap kung saan ang mga tauhan ay nagtagpo sa kanyang sariling mga pangarap at hina, hinaha, hinahangad na, na mundong ibang-iba sa kanyang mga kasalukuyang kalagayan. Next is banghay. Una is simula. So, sa simula ng kwento, nang maka, nagbukang liwayway sa maliit na at marupok na bayan na sa Timog Silangang Pilipinas, isang lalaking may pusong puno ng pangarap at determinasyon ang nag ang nagising. Siya ay si Patrocinio V. Villafuerte, isang simpleng tao, taga-baryo, na may pangarap na mas uh, malaki sa kanyang mga um, malaki pa sa kany- maliit pa sa bayan. So, dito, um, next is gitna. So, sa gitna, um, sa gitna ng kwento, ito ay ang kanyang paglalakbay. So, nadama ni Patrocinio ang kalag- kahalagahan ng pagiging matatag at porsigido sa, mga, sa pag-abot ng kanyang mga pangarap. So, sa bawat hakbang na kanyang ginagawa, um, mas lalo niyang nauunawaan ang kanyang sarili at ang kanyang mga layunin sa buhay. Sa wakas, uh, so sa dulo ng kwento, sa dulo ng kanyang kwento, uh, ay pinapakita ni Patrocinio ang mga tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa mga bagay na material, kundi sa mga mag-aaral at mga aral at karanasan natutunan sa pagtupad ng mga pangarap. Ang kanyang paglalakbay ay patuloy, patunay na ang buhay ay isang walang hanggan at masayang pagtuklas ng sarili at ang mundo sa paligid. So next is pagsusuri pangpanitikan na ila, o iuulat ni Mylene Pascolato.